Isang mapagpalang araw ulit ng Martes, mga ka-agri, mga ka-farmer, mga ka-prepper, mga kasaka. Ayan guys, so ito po. Nag-visit tayo konti dito sa tanim natin na gulay, yung tanim ni Tatang na ampalaya. Tapos ito naman yung sinaboy natin na pechay. Ayan guys, so mahigit isang araw na umaambon, umuulan, umaambon. So ito na po yung resulta ng uh, uh, pagbibigay ng uh, ambon galing sa Diyos. Thank you so much, Lord. Ayan, awa ng Diyos, eh, mayabong at uh, malulusog ulit ang mga pananim natin. So ito, nab- nabunuhan na po natin to. At uh, ito na yung itsura niya. Ayan guys, so tuloy-tuloy lang mga ka-agri. At magtiwala lang tayo na lahat ng mga bagay na ginagawa natin, sakripisyo o anuman na pagsisikap, mayroong kaakibat na biyaya. Huwag lang tayong magsawa at uh, tumigil. Huwag lang tayong mag-give up. Ito na po. So awa ng Diyos, eh, ilang araw lang to at uh, ma-harvest na natin. So more or less mga ten days pwede na nating harvest to guys. Ayan, no? Nakakatuwa, nakakaengganyo, nakakaaliw sa mata. Ayan guys, so nap masarap pagmasdan. At uh, ito na. Ganda-ganda oh. Ganda ng dahon. Ayan, so magtatanggal lang tayo saglit ng uh, ligaw na damo. Ayan, para mas uh, makita natin yung uh, ganda ng tanawin. Hanggang sa muli mga ka-agri, maraming salamat po. God bless sa ating lahat.